Kapayapaan po ng Diyos ang parating sumaatin po mga kapatid. Kumusta po kayo? Muli po, ito na naman ang panibagong episode po ng Talakayan with Ka Burnok. So hindi ko na patatagalin pa, let's all welcome Ka Burnok ng Factbusters PH. Hello po, magandang araw po, Ka Burnok.
Ayan, magandang araw, hapon at gabi kung kailan niyo po napapakinggan ang ating programa. Anong meron dyan po? Ano po yung tanong na naman ng isang kapatid natin o yung naninira na naman niya sa Iglesia Katolika? Brother Gabriel?
Yes po. Actually, hindi siya tanong, ano? Ito ay comment ng probably isang MCGI. Ang sabi niya kasi is wala namang Holy Mass sa Bible. Pero bumanggit siya nung Hebreo 10:25. Sa bawat pagkakatipon, utos mag-aralan sa isa't isa ng mga salita, katwiran ng Diyos. At next is yung Mateo 28:20, ang Ebanghelyo ng Panginoong Hesukristo ipalaganap hanggang sa katapusan ng sanglibutan. Yan po ang utos ng Diyos. So, yan po yung ironic na kanyang comment na possible na paninira sa ating simbahan. Ano?
Siguro, Brother Gabriel, basahin na natin yung dalawang talata na yan para may idea kung ano yung nilalaman yan. Yung ating mga manonood, may idea sila kung anong nakasulat, Brother Gabriel.
Na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mangag-aralan sa isa't isa at lalo na kung iyong namamalas na nalalapit na ang araw.
Ayan, so yan yung unang talata, no? At sige, mamaya i-evaluate natin. Yung pangalawang talata naman, yung 28:20 ng Mateo, Brother.
28:20. Na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ng lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanglibutan.
Yan po, no? Dalawang talata yung binasa mo ngayon, Brother Gabriel, base sa kanyang comment. Ngayon, i-evaluate natin. Sabi niya kanina, wala, yung sabi niya, wala namang Holy Mass sa Biblia.
Opo, sa Bible.
Oo, wala daw nakasulat. Ano bang gusto niyang sabihin? Yung letra por letra nga Holy Mass? O baka yung intention, yung gustong gawin, yung ginagawa sa Holy Mass? Eh, alam naman natin, Brother Gabriel, yung Holy Mass, yan po ay pagtupad sa mga utos ni Kristo, kapatid na Gabriel. At mamaya, yan ang tatalakayin natin kung anong utos yan. Yung una, kasi meron siyang dalawang talata na kinote, doon muna tayo tutungo, ano? I-flash muna natin yung, ipakita natin yung Hebreo 6:25. Kasi sabi doon, Brother Gabriel, ayan na, inutusan na dapat tayo ay magkatipon. Di ba ganun yung nakasulat doon, Brother Gabriel?
Opo. At opo, opo. At mag-aralan daw sa isa't isa.
Sa misa, oo, mag-aralan daw sa isa't isa. Ibig sabihin, natutupad yan sa misa ng Katoliko, Brother Gabriel, di ba? Kasi sa misa, tayo'y nagkakatipon eh.
Opo.
Nag-aaralan tayo sa isa't isa. Paano? Yung homily ng pare, yung liturgy of the word, di ba, Brother Gabriel? Paano ngayon yan?
Yes po.
Di ba, literally, yan nga yung ginagawa ng Iglesia Katolika sa banal na misa. Ito namang nag-comment na ito, no?
Halata talagang ignorante. O pagkatapos, Mateo 28:20, nakakatawa pa ito. Eh sabi doon sa Mateo 28:20, ituro nyo sa kanila, no? Ituro nyo sa kanila yung kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. Eh saan yan ginagawa? Di ba sa homily? Sa pagbabasa ng gospel reading, Brother Gabriel, di ba?
Yes po.
Kasi yung mga itinuro ni Kristo doon sa gospel reading, eh yan po inire-relay ng mga pari during the homily. Yan nga yung laman ng homily, di ba, Brother Gabriel? So, naku, wala talaga ito. At saka itong kanyang paninira, eh talagang paninira lang, di ba? Talagang, ay naku, ito talagang kawawa naman. <chuckles> O bakit kawawa siya? Basahin natin, Brother Gabriel. Una, ito na sa Lucas 22:18 hanggang 20. Basahin mo nga yan, Brother Gabriel.
Sapagkat sinasabi ko sa inyo na hindi na ako iinom mula ngayon ng bunga ng ubas hanggang sa dumating ang kaharian ng Diyos. At siya'y dumampot ng tinapay at nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at ibinigay sa kanila na sinasabi, ito'y aking katawan na ibinibigay dahil sa inyo, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Gayon din naman ang saro pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y ang bagong tipan sa aking dugo na nabubuhos ng dahil sa inyo.
Ayan, napakaliwanag dyan, Brother Harvey, Brother Gabriel, sorry. Yon sa 22:19, napakaklaro naman ng ating nabasa doon, ano? Na kailangan nating, ano yan, ayan, no? Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Gawin ninyo ito. Di ba? Action. Di ba, Brother Gabriel?
Yes po.
Action yun eh. Ginagawa natin yun sa misa, sa Eucharist, di ba? Yung part ng misa na tinatawag natin Eucharist. At sinabi rin yan ni Apostol Pablo dito naman sa Unang Korinto 11:23 hanggang 25. Pakibasa, kapatid na Gabriel.
Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Hesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. At gayon din naman, hinawakan ng saro pagkatapos sa makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo'y magsisiinom sa pag-alaala sa akin.
So napakaliwanag, pati nga si Apostol Pablo, sinasabi na dapat ay gawin ito sa pag-aalaala sa kay Kristo. Di ba napakaliwanag niyan, Brother Gabriel, no? So, yan ang aking sagot. So, mali itong kanyang bintang, ano? Paninira lang yan.
Yes po, definitely, Kaburnok, no? Napakalaking kalokohan yan. Kung ako siguro, Kaburnok, nasa MCGI, maaaring paniwalaan ko siya. And kung i-interpret ko yung sinabi niya, Kaburnok, walang Holy Mass sa Bible literally na babasahin letra por letra. So, gagamitin dyan yung Bible app nila, yung no words or praise found, di ba? Yung misa tsaka mass, ganyan-ganyan yung ugali ni Soriano po, di ba? Pag nagba-Bible exposition. Pero nakalimutan ng MCGI na yung aral nila na dapat para malaman kung totoo ang iglesia o hindi, dapat alamin yung aral. The problem is, gumagawa sila ng interpretation ng ginagawa natin. Hindi nila ginagamit yung interpretation ng simbahan or mag-cite man lang at least sa mga official teachings ng ating simbahan para mapatunayan yung kanilang stand. So ang gagawin lang nila, gagamitin yung Bible app nila, i-search letra por letra yung Holy Mass. Wala talagang nakalagay na ganon. Kahit sa Douay Rheims pa. Totoo po yun, mga kapatid. Wala tayong mababasang Holy Mass. At huwag po kayong madala sa mga letra por letra, no? Hindi po ugali ng Katoliko na humanap sa Biblia ng letra por letra. Pero ipapaliwanag ko po sa inyo yung konteksto ng Biblia. Kung kayo po ay, lalo na kung nanonood kayo ng ano, no, mga live stream ng Quiapo Church. So I don't know kung ganyan po yung sa inyo pong mga dioceses. Minsan ang tawag po sa misa, hindi po misa. Ang tinatawag po ng mga pari po, eh, dito po sa ating pagdiriwang ng Eukaristiya. Ganon po mga kapatid, Eukaristiya, no? Yun yung katawagan natin sa misa, hindi lang po misa, Eukaristiya. Dito po sa ating pagdiriwang ng Eukaristiya. Sa Quiapo Church, madalas ko yung napapakinggan, no? Kapag ang nagmimisa, kung di pa nga ako nagkakamali, eh, si Father Jun Sescon, no? Yung rector mismo, no? Yung parish priest, yan, ng Quiapo Church. Minsan ang sinasabi niya, instead na misa, eh, yung pagdiriwang ng banal na Eukaristiya. At doon po sa misa po natin, meron pong dalawa po doon na hati sa dalawa yon. Yung liturgy, no? Yung liturhiya ng salita ng Diyos at liturhiya ng Eukaristiya. Kasi yung pinaka main point po, mga kapatid, ng misa po natin is hindi yung homily, kundi yung Eukaristiya, mga kapatid, na hindi naman ginagawa ng MCGI. Kasi tinitake nila, Kaburnok, yung talata na yan, yung 11:24, tsaka yung binasa kanina natin sa Lucas na hindi naman daw yan literal. Yan daw eh aral lang, no? Yung dapat daw, yung pagkain daw na yan, symbolism lang, parang yung kakainin natin or i-intake natin yung aral, hindi yung literal na magpuputol-putol, ganon.
Pero hindi rin po totoo yon, mga kapatid, kasi kung babasahin din natin sa Aklat ng Gawa, meron po tayong mababasa doon na yung mga sinaunang apostol, yung sinaunang lingkod ng Diyos, nagdadaos po sila ng misa, nagpuputol-putol po sila ng tinapay doon at kumakain po sila, mga kapatid. Literal nilang ginawa yung bilin ng Panginoong Kristo na gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin, na hindi naman ginagawa po ng MCGI. Ang madalas lang nilang gagawin, aatakihin yung ating simbahan. Papastusin pa nga yung Eukaristiya natin, di ba? Meron pa silang nalalaman na tawag doon, bakit ano daw ika, tawag doon, yung mga tao pinakain ng ika nung sa Eukaristiya, hindi naman pinainom. O de, ba, another na naman na pagpapakita ng kaignorantehan na naman po yun sa official na teaching ng ating simbahan. And yet may guts sila na sabihin na malalaman daw ika ang tunay na iglesia base sa aral. Eh wala naman pinakitang aral ng Iglesia Katolika. Hindi man lang nag-cite ng at least interpretation ng Iglesia Katolika doon po sa tinatawag nating Eukaristiya at yung pagdiriwang mismo ng banal na misa. Eh, yung bawat ginagawa natin sa misa, mga kapatid, eh, biblical po yun, no? Meron pong inspirasyon yun na mababasa po natin sa Biblia. Napakahaba nga lang po, mga kapatid, para isa-isahin natin dito po sa ating podcast. Pero ginagarantiya ko po sa inyo, yung binasa namin ni Ka Burnok na to, yung unang Korinto 11:24 at dun sa may aklat ng Lucas, yan po ay pinakasentro ng misa, hindi yung homily, no? Kaya paninira din na naman nila yun eh. Nagbasa lang daw ika ng kaunting Biblia, nagdakdaka na, nagchismisa na, nagkwento na lang daw. As if naman nakwento yung homily talaga. At kung gagamit man ng kwento yung mga pare, hindi yun ginagamit para magchismis-chismis lang. At kung may pari man na gumawa nung pangchichismis-chismis, kwento-kwento man na yan, hindi iyon according po sa tinatawag naman nating misal. Kasi meron tayong sinusunod na rubrics or standard po sa pagdadaos ng misa. But again, kahit na hindi natin mabasa yung Holy Mass sa Biblia, mga kapatid, yan po ay biblical pa rin, no? And to be biblical, hindi naman kailangan mabasa letra por letra. Alam niyo po, mga kapatid, sa totoo lang, yung word dyan na magpasalamat, yan po ay, kung di ako nagkakamali, pag tinignan natin yan, yan po ay Eucharistesas. Ayan po sa Greek, oh, ayan, oh, sa transliterated na lang kasi. Pero pag binasa natin sa Greek, meron dyan yung word na magpasalamat, yun po ay Eucharistesas. Ayan o, Eucharistesas. So yung ginawa pala ng Panginoong Hesukristo, yung Last Supper, mga kapatid, ano? Yun po yung kauna-unahang misa sa history po ng Iglesia Katolika. Remember, ang founder ng iglesyang to Walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. And how ironic, aatakihin niya ng MCGI. Wala daw ikang misa sa Biblia. Eh ano to, na binabanggit ni San Pablo, na binanggit ni San Lucas, na binanggit sa ibang ebanghelista sa Biblia. Nagdiwang nga sila mga kapatid ng Eukaristiya eh. Mula sa panahon ng mga apostol hanggang sa panahon ni San Pablo, nagdiwang po sila ng Eukaristiya, yung banal na Eukaristiya, no? O, kaya po mga kapatid, yan ang dapat na alamin po natin bilang isang Katoliko. At remember, ang Eukaristiya po mga kapatid, ano? Bukod pa sa pagdiriwang yan o pagpapasalamat, kasi yung Eucharistesas na yan mga kapatid, yan yung to give thanks. Kaya nga po kapag may misa po sa atin, tayo po ay nagpapasalamat. Pasalamat na rin po yun, automatic. Kaya nga 'di ba pag halimbawa may nagpapamisa sa atin, o 'di ba may misa ng pasalamat. Pero bukod pa sa nagpamisa ng pasalamat, sa ating puso, tayo ay nagpapasalamat dahil iningatan tayo ng Diyos sa buong linggo, 'di ba? Eh lalo na yung mga dumadalo araw-araw or madalas sa pagdalo ng misa dahil may kailangan sa Diyos o dahil nagpapasalamat sa Diyos dahil napagbigyan or patuloy na iniingatan siya. So yun yung main purpose po nung Mass natin. Inuulit ko po, para maging biblical ang isang bagay, hindi kailangan mabasa letra por letra. At yan naman din po mga kapatid, magiging double standard din ang MCGI. Kasi kung ganun lang pala na wala yung Holy Mass sa Biblia dahil hindi mababasa yung word na Holy Mass, ede labanan natin sila ng ganyang letra por letra na labanan. Tutol din tayo na ang Diyos, eh, yung aral nila na ang Diyos daw may puwet. Wala naman sa Biblia yun eh. Ang Diyos may puwet. Papugot ako ng ulo kapag may nabasa sila letra por letra ang Diyos may puwet. Walang ganon mga kapatid. Pero alam nyo kung paano nila nagawan niya ng technique? O di bumasa nung Hebreo 1:8 na yung luklukan daw, ano ba pinang-uupo? Di ba? Na milosopo pa mga kapatid. Diyan mo makikita na double standard yung mga naninira po sa ating simbahan. Double standard na gusto lang nilang ipakita yung kanilang aral and then aatake po sa atin. Naku po, isa pong malaking kalokohan. Again, mga kapatid kong Katoliko, mag-aral na lang po tayo ng sariling atin. Basa ng katesismo kung kinakailangan at pwede naman po tayong manood po sa YouTube. Ayan, tulad niyan ang napapanood niyo po ngayon. Marami po kaming mga katekista, marami po kaming mga apologetics, at hindi po maliit ang ating simbahan, no? Sapat po ang biyaya ng Diyos para matuto tayo ng mga opisyal na teaching ng ating simbahan. Nasa sa atin na lang po kung paano natin gagawin or paano tayo magre-research. Yun po kasi yung pinakamahalaga eh. Kaya kung meron kang katanungan, kaalaman na gustong malaman sa Iglesia Katolika, magtanong po tayo sa mga may alam na Katoliko, wag po sa mga Protestante. Ayan. Okay, so sana po naging maliwanag sa inyo po mga kapatid yung kaunting explanation natin, no, yung brief, ano, na idea po about po sa ating Holy Mass dito sa episode po na to. Maraming maraming salamat po sa Diyos sa panonood po mga kapatid. Muli po ako pong inyong lingkod, Brother Gabriel de Guzman, together with my partner Kabornok ng Factbusters PH. Ingatan nawa po tayong parati ng ating Panginoon.